Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay June 25, 2024, Martes ng 12 linggo ng karaniwang panahon. At mula pa rin po dito sa Tag Resort, Coron, Palawan, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ang ating pong unang pagbasa sa araw na ito ay hinango sa ikalawang aklat ng mga hari, chapter 19, verses 9 to 11, verses 14 to 21, verses 31 to 35, and verse 36. Noong mga araw na iyon, nagsugo si Haring Sennacherib ng Assyria kay Ezekias at ipinasabi ang ganito: Huwag mo nang dayain ang iyong sarili na ang Jerusalem ay maliligtas ng pananalig mo sa iyong Diyos. Hindi lingid sa iyo kung paano nilupig ng mga hari ng Assyria ang ibang lupain. Hindi ka rin maililigtas sa akin. Binasa ni Ezekias ang sulat na ibinigay sa kanya ng mga sugo ni Sennacherib. Pagkatapos, pumasok siya sa templo, inilatag sa kanyang harapan ang sulat at nanalangin ng ganito: Panginoon, Diyos ng Israel na nakaluklok sa trono sa itaas ng kerubin, kayo lamang ang Diyos ng lahat ng kaharian sa ibabaw ng lupa. Kayo ang lumikha ng langit at ng lupa. Dinggin ninyo ako, Panginoon. Narinig ninyo ang pag-alipusta ni Sennacherib. Totoo nga, Panginoon, na marami nang nalupig na bansa ang mga hari ng Assyria. Nagawa nilang sunugin ang mga Diyos ng mga bansang yaon sapagkat hindi naman talagang Diyos ang mga iyon, kundi mga kahoy at batong ginawang Diyos-Diyosan. Kaya nga, Panginoon, iligtas ninyo kami kay Sennacherib para malaman ng buong daigdig na kayo lamang ang tangi at iisang Diyos. Si Isaías ay nagpasugo kay Ezekias at ipinasabi ang ganito: Ipinasasabi ng Panginoon, ng Diyos ng Israel, na narinig niya ang panalangin mo. Ito naman ang kanyang sinabi tungkol kay Sennacherib: Itinatakwil ka, laging hinahamak ng anak ng Sion, dalagang marilag. Sa iyong likuran ay iiling-iling, anak na babae nitong Jerusalem.
May natirang magmumula sa Jerusalem, gayon din sa Sion. Ito'y mangyayari dahil sa pagmamalasakit ng Panginoon. Ito naman ang sinasabi ng Panginoon tungkol sa hari ng Assyria. Hindi siya makapapasok sa lungsod na ito ni makatutudla kahit isang palaso. Hindi niya ito lulusubin ni papaligiran. Kung paano siya dumating, ganun din siya aalis. Hindi niya masasakop ang lungsod na ito pagkat ito'y ipagtatanggol ko alang-alang sa aking kapakanan at alang-alang kay David na aking lingkod. Nang gabing yaon, pinasok ng anghel ng Panginoon ang kampo ng mga taga-Assyria at napatay niya ang 125,000 kawal. Kaya nagmamadaling umuwi sa Ninive si Haring Sennacherib. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa ating pong pagpapatuloy na pagbabasa at pagninilay mula sa ikalawang aklat ng mga hari. Parang ito pong si Sennacherib, no, sa lengguwahe natin ngayon ay nagpapatuloy sa pangbubuli dito po sa kay Ezekias, no, na siya ngayong tumatayo bilang propeta at tagapaghatid ng mensahe ng Panginoon. At dito talagang sinasabi ni Sennacherib yung mga salita na magpapahina ng loob kay Ezekias. Pero ito nga po, no, na sadyang kailangan talaga, katulad ng ganitong mga pagkakataon, ay lalong panghawakan ang pananalig, lalong panghawakan po, no, yung kapangyarihan ng panalangin. Walang imposible sa sama-samang pagdarasal. Ito yung isang matingkad na aral na natutunan ko ngayon dito kay Sennacherib, at sana ito rin yung makuha nating lahat. Ngayon, no, parang may mga bansa pa rin na nag-aaway-away para sa kapangyarihan, gustong manakop, gustong sakupin ng isang bansa, no? Sa sitwasyon natin, di natin malaman kung ano bang talagang katotohanan, sino ang may karapatan, o bakit kiniklaim ng ibang bansa ang karapatan sa bahagi ng ating pong nasasakupan, at patuloy na inaharangan, binubuli ang ating mga kapwa Pilipino na nagbabantay dito sa ating isla, dito sa ating karagatan. Pero dito nga po, no, maganda na maintindihan at maunawaan natin na tanging kapangyarihan ng panalangin ang pinakamabisa na dapat nating gawin at huwag isantabi, no, lalong-lalo na ng ating pong pamahalaan, no, yung manalig, manalangin para po makamtan natin yung ating pinakamimiti at hindi po tayo basta-basta mapanghinaan ng loob sa pambubuli ng ibang bansa. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.